Pwede.
Oh, ano na naman to? Nakakagulat naman to. Bigla ka na sumusulpot eh. Bakit?
Ipapakuha lang ako sa'yo dun.
Ano? Sabi naman bigla na sumusulpot ang puto.
Basta.
Oh!
Oh, bakit?
Waiting ka na naman eh. Gugulat ka na naman eh.
Dadaan lang ako.
Puta, bigla ka sumusulpot kasi sa harap ko eh.
Kape pa ah.
Waiting ka na naman, Alex.
Bakit pa yun?
Magsalita, magsalita ka kasi pagka papasok. Nakakagulat ka eh. Gugulatin ako ah. Sige na.
Kape pa kasi, kape pa.
Ano ngayon? Magugulatin ah. Huh? Mas may tubig. Nagiging ano ko. Magugulatin na kayo. Siguro, buwas-buwasan ko na yung ano, yung laging nagkakape.
What the
Di ba nakakataas ng nervous yun? Ha?
Kape ka kasi ng kape.
Bawasan, di na ako magkakape. Simula ngayon. Ay, teka lang, wait lang pala. Timpla mo muna akong kape. Bukas na lang. Sayang. Sige na.